Ayan guys, magsabaw tayo ng halaan. Then ihalo natin yung maliliit na isdang bato. Yan, kumulo na guys. Lagyan natin yung ating halaan. Yan. Tapos pati itong ano, isda natin. Halo na natin yan. Para malasa yung ating sabaw. Sabaw ng shell. Yan, pag kumulo, ito naman ilalagay natin. Ah, ito, sabay na natin yung ano, ating sangkap o panakot. Para mawala yung lansa. Yan, lagyan natin ng asin. Para magkalasa. Hintayin na natin maluluto. Ayan guys, kulong-kulo na. Hinaan natin kay maapaw. Wow, sarap ng sabaw nito guys. Tikman muna natin. Wow, medyo matabang. Ah, sarap ng sarap ng sabaw. Dagdagan natin ng asin. Medyo matabang. Yan o. Ah, sarap ng halaan. Sabaw pa lang eh. Ulam na. Ilagay natin yung ano, meron tayong dahon ng sili. Ayos na. Kunting kulo lang. Kunting kulo lang, ayos na. Basta natin kunti. Ninaan ko kasi kay maapaw. Maliliit na ano, maliliit na lapu-lapu. Wow. Sarap ng sabaw. Sabaw pang pagatas. Kunti na lang, kunti na lang. Lutuin natin kunti yung ano, gulay. Yung lapu-lapong maliliit, hiniwa-hiwa pa. Prito kasi dapat yan. Eh, hinalo ko na sa sabaw para mas malasa sabaw. Ah. Ayos na to. Yan, dahil kayo luto na, sandukin na natin. Ayan guys.
Sabaw pa lang guys. Sabaw pa lang. Ulam na to. Oh, ganda na sabaw. Okay na guys. Kain na tayo.